Ulat kasi ngayong araw, ngayon lang, na joint venture niyo raw po ang C L T G. twenty seventeen?
Uh, I think so, yes, before.
Flood control ito?
I, I can't remember.
Natapos na bang proyekto ito?
Alam ko tapos po yung mga project.
Nagagamit na ito ng tao?
I think I should, I would think so, yes po.
Kung
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. Eh, nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, pag-uusapan natin mga kababayan. Ah, Bayarang Media, hulog sa patibong ni Senator Bong Go. Mm-hmm, ito pa mga kababayan natin. Ito, titignan natin ngayon yung mga fake na mga grupong nananawagan ng accountability, sila-sila din yung nagbabalit, naglalabas ng mga fake news. Ito problema mga kababayan. Stay tuned kayo hanggang sa huli kasi uh, babanatan natin itong Bayarang Media. Iilan sa mga Bayarang Media mga kababayan. At uh, itong isang grupo, or of course alam natin marami sila, pero ito yung nangungunang grupo na kunwari naghahanap ng accountability. Pero kapag usapan ay corruption, lalong-lalo na dyan sa House of Representatives, eh hindi umiimik. Uh, lalong-lalo na kapag yung liderato ng House of Representatives yung binabanatan, eh hindi sila umiimik kasi yung liderato ng House of Representatives yung nagbibigay pondo sa kanila. Mm. Kaya ayaw nilang banatan yan. Kaya tayo ang babanat dito mga kababayan kasi mga fake ito. Uh, hindi lang fake news pinapalabas, pati yung advokasya nila ay fake. Mm. Eto mga kababayan ha. Oh, unang-una, uh, nagpakita natin ito. Uh, ano yung nangyayari? Ano yung lumalabas? So first, kaninang hapon, kaninang umaga pala, sorry. O, nagkaroon ng Senate hearing. Okay? So bakit natin natanong ito? Ba, uh, Bayarang Media, hulog nga ba sa patibong? Anong nangyari? Anong ginawa ni Bong Go dito mga kababayan? So, bago natin puntahan yan, balikan muna natin yung, pag-usapan muna natin yung uh, I think last week or two weeks ago na lumabas na survey. Ano yung survey na yun? Survey kung sino yung preference na magiging presidente for twenty twenty-eight or kung ngayon yung gagawin na ele- ang election for president, sinong number one? Alam natin kung sino number one, di ba? O si Sara.
And then, sino number one for Vice President? Di ba si Senator Bong Go? Oo, Senator Bong Go, alam natin yan. Tapos, sino pang mga pumasok? Di ba meron pang dalawang kaalyado ni P R R D na pumasok? Si Senator Bato de la Rosa at si uh, Robin Padilla. O, pasok sa survey yan. Diyan sila silang Tulfo, of course, pasok sila. I think nangunguna pa si Tulfo uh, compared kay Bato de la Rosa, but kahit na kasi yung number one for president sa survey, si Sara, for number one for vice president ay si Bong Go. So ito pag-usapan natin mga kababayan. Dahil dyan sa survey na yan, ah, dahil dyan sa survey na yan, yung mga kalaban sa politika gagawa at gagawa ng paraan para sirain talaga yung mga Duterte. Itong mga posibleng kandidato for twenty twenty-eight, mga kababayan. Kasi nga, katulad ng ginawa ni P R R D noong twenty sixteen, hindi nila alam kung sino yung tatakbo. Okay? Ang naintindihan lang nila sa ginawa nila ngayon, kasi ginawa nila uh, dito kay P R R D, tinitignan ng kampo ni P R R D dati yung kung ano yung takbo ng survey. Kaya ganito din yung tinitignan nila ngayon. So, ang nangyari, sa, ito nga nangyari, number one si Sara, number one si Bong Go. So, ang gagawin nila ngayon, sisiraan nila ngayon itong dalawa. Uh, of course, alam na natin, for how many, I think more than a year na mga kababayan, sinisiraan na nila si V P Sara. Unfortunately, hindi sila successful. Ngayon, sisiraan ulit nila si Bong Go. Alam din natin na sinisiraan nila si Bong Go dati pa, I think two or three years ago pa. Ah, anong, anong, anong issue na binato nila kay Bong Go? Unang-una, yung sinasabi ni Trillanes na triad. Mm. Di ba, kung natatandaan ninyo, pinahubad pa nga si Bong Go kasi sabi ni Trililing na may tato si Bong Go na pruweba na miyembro siya ng triad. Anong ginawa ni Bong Go? Naghubad si Bong Go. Pinakita niya <laughs> sa harap ng media yung sinasabi ni Trillanes na tato. Alam niyo naman si Trillanes, may third eye yan.
Oh, may third eye si Trillanes, may nakikita siyang hindi <laughs> natin nakikita, mga kababayan. Yun na nga, oh, yung tato na sinasabi ni Trillanes, ayan, hindi natin makita sa likod ni Bong Go, pero nakikita ni Trillanes. Oh, tapos, pangalawang issue na binato nila, yung pamilya ni Bong Go ay involved sa mga contracts ng gobyerno. Sa pagkakaalam natin, sinagot na rin niya ni Bong Go, sabi pa nga niya, kung gusto niyo mag-file ng kaso patungkol dyan, pwede silang mag-file ng kaso. I think three or four years ago na yan. Anong nangyari ngayon? Wala, di ba? Until now, walang kaso. Mm. Paulit-ulit na rin sinabi ni Bong Go na hindi siya nakikialam sa negosyo ng kanyang pamilya. Kasi nagtatrabaho siya, meron siyang kanyang hanap buhay. Okay? Eto ngayon mga kababayan, nang dahil dito sa flood control issues na mga nang- nangyayari ngayon, lumulutang ulit itong issue dito kay Bong Go. Okay? Unang-una mga kababayan, kung anong pag-usapan natin kung ano itong mga napapansin natin. Unang-una natin napansin, sa mga binabalita dito sa mainstream media mga kababayan, wala kang, well, probably kung meron man, konti lang, di ba? Pero, pambihira mong maririnig yung pangalan ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co na involved sa mga D P W H projects. Di ba? Akala siguro ng mainstream media, hindi alam ng mga ordinaryong Pilipino kung anong invol- involvement ng dalawang ito. Di ba? Kahit hindi binabalita ng mainstream media, alam nating lahat kung anong involvement niyan, anong kumpanya nila. But probably, natatakot sila kasi nga ito si Romualdez, yung kanyang kumpanya, ay stakeholders ng mga mainstream media na nandyan sa Philippine Stocks Exchange. Okay? Oh. I think, i-search nyo na lang. Anong mga kumpanya yan nandyan sa Philippine Stocks Exchange. Ito ngayon. Ngayon, kaninang hearing mga kababayan, ah, nag, may inilabas si Bong Go. Okay? Yung impormasyon na inilabas niya, Ako personally, nakikita ko isang patibong yan para doon sa mga mainstream media. Okay? O, later ipapakita natin yung video. Ito muna, anong pinapalabas dito? Unang-una, ito yung, oh, halimbawa, ito. Papakita tayo dito. Ah, teka lang. Saan na yun? Um, oh, hanap tayo. Ha? Nawawala eh. Nag-screenshot tayo noon mga mga kababayan ha. Oh, ito. Ayan, ito galing, oh, paborito nating lahat. Ayan. Galing A B S C B N yan. Hmm? Anong nakalagay? Oh. Dumistansya si Senator Christopher Lawrence Go sa pinasok na business partnership ng kanyang ama sa mga Discaya, mga kontraktor na nauugnay sa umano'y maanumalyang flood control projects. Oh? Oh, at least ito, medyo ano pa ha? Medyo itong headlines ng A B S C B N mga kababayan, medyo ano pa, fair. Mm. Kunwari fair mga kababayan. Kung titi, kung basahin natin ha. Uh, tapos ito, direct quote. Pero kung titignan natin mamaya, eh, ito papakita natin yung yung buong, ah hindi buo, yung parte ng speech mga kababayan. Kasi kung hindi mo titignan lahat, medyo iba talaga iisipin mo. Okay? So, uh, tingin pa tayo dito. Ano pa? Ah, uh, I think meron pa tayo ditong iba. Ha? Ito. Ah, uh, oh, ito. Oh, ah, kilala natin kung sino ito. Oh, Rappler na naman. Oh. Tignan niyo mga kababayan kung anong sinasabi ng Rappler. Ayan ha. Oh, basahin ninyo. Oh. At the Senate probe flood control project September one, Senator Bong Go reiterates that he has no involvement in their family business and that he does not intervene on behalf. The same day, Rappler reported that C L T G Builders owned by Go's father entered into a partnership with Discaya, owned Saint Gerard Construction and bagged five infrastructure projects in the Davao region amounting to over six, eight hundred sixteen million in twenty seventeen, mga kababayan. O, di ba? Ah, dito, pinapalabas na. Ah, buti na lang, ito pa rin Rappler, bibigyan pa rin natin ng chance mga kababayan na kung saan hindi man, hindi nga lang, hindi sinabi na flood control projects. Kasi kung sinabing flood control projects, ah, masyadong halata. Di ba?
Kasi meron naman talaga, inamin naman talaga ni Bong Go, eto nga, sa-, sasabihin ko sa inyo, si Senator Bong Go nga nagpalabas, naglabas ng impormasyon dito ka, kanina sa hearing na nagkaroon ng partnership itong mga Discaya at yung kanyang pamilya. Pero of course, may kasunod yan. May sinabi si Bong Go na kasunod na kung saan hindi sinali dito. Okay? Kasi quotations lang naman to, you know. Pero of course, nakafocus yung quotations nila dyan kung ano yung gusto nilang iisipin ng taong bayan. Of course, ang focus nila dito eh para isipin ng taong bayan na si Senator Bong Go ay talagang involved dito. Ay, eh, oo, oo, paulit-ulit na ito. May isa pa yata ito. Ah, tingnan, hanap tayo dito. Ha? Oh, di pala, iba pala ito. Oh, A B S C B N pa rin. Oh. Anong sinasabi dito, ha? Uh, magkaiba. Oh, dalawa palang post ng A B S C B N, mga kababayan, no? Uh, mukhang hindi sila satisfied sa isa lang, eh. Di ba? Uh, tingnan, oh, tingnan ninyo ano nakasulat. Uh, medyo maliit dito sa akin. Uh, lakihan ko lang dito sa monitor ko. Ayun, ano? Nagsalita si Senator Christopher Go sa balitang naging kasosyo sa negosyo ang kanyang ama, si Desiderio ni Sarah Discaya, kontratista sa top fifteen, oh, di ba? Hmm, anong pinapalabas diyan, mga kababayan? Na talaga, oh, pinaulit-ulit nila yan na itong si Senator Bong Go most likely ay involved dito. Yan yung gustong palabasin nila. Okay? Kasi, of course, yung mga tao, lalong-lalo na yung ayaw or yung ayaw sa mga Duterte or yung mga ayaw sa mga kalyado ng mga Duterte or yung iba na medyo nagdadalawang isip pa, eh maniniwala dito or iisipin na itong si Bong Go ay kumikita dito. Okay? Ayan, ito pa oh. Mm, ito, News five na naman oh. Oh, babasahin niyo oh. Mm. Ayan. Oh, di ba? Oh, pero ito, puntahan natin. Tingnan natin kung ano yung malinaw dito, mga kababayan. Ito. Ay, nasa na yon? Yung video. Oh, alisin muna natin itong uh, picture mga kababayan. Ito, pakinggan natin si Senator Bong Go, okay? So, kung maabot kayo sa video na ito mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin, then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, uh, play natin.
ng pag-ulan, isang malaking insulto sa sambayanang Pilipino na habang uh, nabubunyag ang bilyon-bilyong pisong anomalya sa flood control, lubog sa baha ang maraming bahagi ng bansa. Konting ulan, ang taas na ng baha, lalo na ngayon na may typhoon season na naman po. Flooded streets are also breeding grounds of insects and bacteria that cause diseases. Nasayang po ang pera ng taong bayan sa mga ghost flood control projects na yan. Tapos magdadala pa ng sakit sa mga kababayan natin at gagastusan na naman po ng ating pamahalaan. Hindi lang strike one, strike two pa ang sa kaban ng bayan. Nakakalungkot at nakakagalit na ang pondo ng bayan na posibleng napunta po lamang sa iilang uh, kamay na iilang nagpapayaman at nananam, nananamantala, nananamantala. Nagpapabusog habang ang mga kababayan natin ay naghihirap at nagugutom. This is not just corruption, but an injustice in every sense of the word. Ilang Pilipino na sana ang napakain, napagamot, nabigyan ng bahay at naiahon sa hirap kung ginamit yung perang yan sa tama. Nakakapanlumo na one-third lang po ng budget ng D O H ay ang one-third lang po ng budget ng D O H kumpara po sa D P W H. Dapat gamitin na lang ito sa mga programang direktang makakatulong, lalo na po pagdating sa pangangalaga ng kanilang buhay at kalusugan. As principal author of uh, uh, Republic Act one two zero seven six or isang co-author din po, ang principal uh, sponsor niyan si Senator uh, Jinggoy Estrada, or ang Ligtas Pinoy Centers Act, which mandates the establishment of evacuation centers in every municipality and city in the country. I call on the D P W H, priority nyo naman po ito, batas na po ito. I call on the D P W H to prioritize this law instead of implementing failed flood control projects. Dapat po inuna ninyo itong mga evacuation centers dahil batas na po ito at mapapakinabangan po ito ng mga kababayan natin tuwing merong nababaha at nababagyo. Ito talaga ang mapapakinabangan ng mga nababaha. Sa reported one point two trillion budget for flood control from two thousand twenty-five to two thousand, from two thousand twenty-two to two thousand twenty-five, ang pwede pong maitayo na evacuation centers, kung binigyan nyo po ng prioridad, ay sixty thousand evacuation centers. Lahat na sana ng one thousand four hundred ninety-three municipalities at two hundred cities may evacuation centers na. Sa budget na ito, eighty thousand health centers na po sana ang pwedeng maitayo. At, at kaya pa ang eight hundred tertiary hospitals na hindi na po mahirapan ang mga kababayan natin sa malalayong lugar na magpagamot. Sa mga involved sa anomalyang ito, makonsensya naman kayo, nilapastangan nyo na po ang kaban ng bayan, nilagay nyo pa sa peligro ang taong bayan. As I have mentioned last hearing, two thousand twenty-three pa po ito, August to be exact. During a Senate hearing, hiningi ko po sa D P W H ang kanilang master plan dahil naobserbahan ko po na maraming mga flood control projects situated in areas with little or No human uh, population. Wala talagang katao-tao. I now welcome the appointment of Secretary Vince Dizon to head the, the agency. I hope he succeeds in rooting out corruption in D P W H and implement projects that can truly benefit Filipinos. Mula noon hanggang ngayon, galit po tayo sa korap at mapang-abuso. Dapat lang panagutin natin ang may sala para matigil na ang ganitong nakakasukang kalakaran sa gobyerno. Pagod na pagod na po, binging-bingi at sukang-suka na po ang taong bayan sa politika at siraan. Ngunit kailangan pong lumabas ang katotohanan para matigil na ang lahat ng kalokohang ito. I am one with the Filipino people in calling for accountability. Let us make accountable all those who are responsible for all this uh, mess. Meron lang po akong uh, katanungan kay uh, Sarah Discaya.
You have a few minutes already uh, na natitira.
Opo, sir, bilisan ko lang po. Salamat po. Ilan po ang flood control sa nakuha niyo sa gobyerno? Metro Manila in particular.
Ah, hindi, hindi na sa, from twenty twenty-two to twenty twenty.
Uh, lahat na po. Ngayon, Metro Manila.
one hundred thirty-eight projects. Ah, all over.
Uh, tingnan niyo muna yung video ito. May baha. Quick lang po. Napanood niyo ba yung video yan?
Mm, hindi, ngayon lang po.
Habang may involved sa construction ng flood control ay sandamak ang masasakyan katulad mo, uh, twenty-eight, twenty-six o forty. Ang ibang Pilipino natin, mga kababayan, walang magawa kundi panoorin habang palutang-lutang sa baha ang kaisa-isang sasakyan nila na pinaghirapan, pinagpawisan at uh, talagang pinaghirapan nila mabili. Hindi natin maikakaila ang sama ng loob ng taong bayan ngayon. Imagine, pinaghirapan mong sasakyan yan, kaisa-isa mo, lumubog pa sa baha. Paano kaya humaharap? Paano mo bang... Tapos yung mga gumagawa ng flood control, may twenty-six o forty luxury cars pa. Paano kayo humarap niyan sa taong bayan? Anyway, I would like to take this opportunity to call out the distortions of facts being spread in, on social media. There are people out there changing the narratives, making false claims. They are, they are masters of lies and half-truths, masters of fake news. Some people are capitalizing on this scam to target their political enemies. In doing so, in, in so doing, we will fail to get to the bottom of this problem, allowing the real culprits to continue with their modus operandi while here we are again involved in dirty politicking this early. Uh, Miss Discaya, uh, hindi po kita kilala. May tanong lang po ako sa iyo. Common practice ba ang joint venture sa construction projects?
Yes po.
Alam mo ba ang proyekto ninyo na, na naiulat kasi ngayong araw, ngayon lang, na joint venture niyo raw po ang C L T G? twenty seventeen?
Ah, I think so, yes, before.
Flood control ito?
I, I can't remember.
Natapos na bang proyekto ito?
Alam ko tapos po yung mga project.
Nagagamit na ito ng tao?
I think I should, I would think so, yes po.
Ah.
Kung meron pong pagkukulang o deficiencies or mali, ako mismo po ang magrerekomenda sa committee ito na kasuhan kayo kahit kasama ang kamag-anak ko. Hindi lahat ng infrastructure projects may anomalya. Kailangan ng kahit ng anong bansa ang infrastructure para umunlad. Basta gawin lang po ito sa tama ang proyekto, ang masama, yung palpak na proyekto at ghost projects na ginagawang gatasan. Huwag lang po sanang bastusan.
Kaya ito, stop na muna natin dyan mga kababayan ha, para hindi ma- mahaba yung ano, video natin. Okay, <clears throat> bago natin tapusin mga kababayan, oh, may isa pa sana ako ipapakita pero gagawa na lang ako ng ibang video para yung sinasabi ko na sa simula na yung isang grupo, yung fake na grupo, ay may papakita natin. Babarahin natin kasi mga, mga fake advocates yun eh, di ba? Pero ito, tapusin na muna natin. Bakit natin natanong na kung saan nagpatibong dito si Senator Bong Go, mga kababayan? Kasi ito, siya na mismo nagtanong dito, naglabas ng impormasyon na may joint ventures itong Discaya, isa sa mga kumpanya ng Discaya at ang kumpanya ng pamilya ni Senator Bong Go. Kasi kung papatuloy natin ito mga kababayan, ah, patuloy muna natin ha. Ah, ah, kasi may punto dito eh.
At ulitin ko, for the ninth time, I have nothing to do with the business of my family.
Hmm. Ay, ano. Oh.
Wala po akong kinalaman sa negosyo nila. I have no involvement in
Uh, para uh, yung ano dapat yun eh, for the end time nga.
its operations.
Oh.
twenty-four anyos pa lang po ako, nagtatrabaho na po ako kay former Mayor Rodrigo Duterte. Hindi po nakakalapit sa akin ang pamilya ko para humingi ng pabor sa kontrata ng gobyerno. Yan po ang sinabi ko noon pa. I will resign kapag pumasok po sila sa City Hall or sa Malacanang. Paulit-ulit ko itong sinabi. Pag may gumamit ng pangalan ko, please consider it denied. Ayaw ko po makisali sa negosyo ng pamilya ko at ayaw ko rin po silang makialam sa trabaho ko. Sa totoo lamang po, mas <laughs> nakakalapit pa sila sa ilang politiko pero hindi po sa akin. Hindi
Oh, ayan, ayan, importante yung mga mga kababayan. Okay? Oh, kasi nga, oh, tibong. Kasi alam ni Senator Bong Go, mga kababayan, na yun, ilang, ilang ulit na niyang sinasabi na nasisira itong investigasyon na ito dahil sa politika. At yung ibang tao, ibang grupo, binabaliktad yung storya, yung katotohanan, binabago, pinapalitan ng kasinungalingan. O, di ba? Yun nga, pagbabaguhin mo yung katotohanan, hindi kasinungalingan na, di ba? O, oh, nasa na yung, oh, ayan. O. Dito ngayon, mm, siya na nagbigay ng impormasyon sa joint ventures, tapos inulit niya kasi ilang beses na niyang dinaynay ito, sinabi pa nga niya nakasuhan siya kung Doon sa ibang ano ha, interview ha, na kung mapatunayan nila na nag-abuso itong kumpanya ng kanyang pamilya. Oh, kanyang magulang, kasi sa kanyang magulang naman yung kumpanya. Pero ito ngayon, ang binabalita ng mainstream media. O yan yung mga pinakita natin kanina. Yung nakafocus lang doon sa pagpresenta ng impormasyon na kung saan yung Discaya at ang pamilya at ang kumpanya ng ni, ni ng pamilya ni Bo, Senator Bong Go ay mayroong partnership. Di ba? Kasi oh, iniiwan na yan ng mga bayarang media, mga kababayan, dyan sa desisyon ng taong bayan kung anong iisipin nila. Yan yung mga ginagawa nila ngayon. Kasi si dinami-dami ng impormasyon na inilabas dito ni Senator Bong Go at sinabi dito ni Senator Bong Go, dyan sila nakafocus. Ah, dyan sila nakafocus. O, ito na nga. Kita natin na kumagat talaga itong bayarang media na talaga, oh, yan yung i-highlight nila. Ganyan yung mainstream media, mga kababayan. Kaya again, tayo nga, oh, para hindi tayo mabola na mainstream media, punta kayo sa real source, mga kababayan. O katulad nito, tumitingin, uh, nanonood tayo ng mainstream media pa rin. Pero of course, puntahan natin yung original katulad nito. Dito sa Senate hearing. Ito yung original. O pakinggan natin yung buo kung anong sinasabi, di ba? Para makuha natin lahat ng storya, lahat ng aspeto or context ng istorya para maintindihan natin. Hindi lang dyan sa kung anong binabalita ng mainstream media. Okay? So, dito na po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.